Tara, samahan niyo akong gumawa ng ating paboritong pampalamig at tamang-tama na mainit ang panahon. Ang sarap nito, papak-papakin. Ako talaga dito sa ating buko, kapag ka hindi nakabote yung nabili ko dito sa ating young coconut, ay talagang ibablanch ko to ng kumukulong tubig katulad nito. So around one minute ay hahalu-haluin lang yan para naman hindi agad mapanis yung gagawin nating dessert. Dito naman tayo sa ating mixed fruits. Ang gagawin natin dyan ay bubuksan lang natin itong ating malaking lata ng ating mixed fruits. So kayo nang bahala kung anong brand or yung brand na gusto nyo. Tapos ay sasalain lang natin yung syrup niyan. Dito naman sa ating nata de coco, ito ay ilalagay lang din natin dito. So isahan na lang dito sa ating straining basket. Tapos ay ito ring ating green na nata de coco. Ilalagay lang din natin yan. Kapag ka nasala natin, alisin na natin dyan sa kanilang liquid. Itong ating condensed milk, sa mga brands ha, kayo nang bahala kung anong gagamitin yung brands. So kung anong available sa inyo ay pwedeng pwede rin yun. Itong ating all-purpose cream at itong ating evaporated milk. Ilalagay lang natin dito sa ating isang medyo maliit na palanggana. So, itong palanggana na inilagyan ko dito kasi wala akong mapaglagyan or bowl na mas malaki kasi medyo marami-rami naman yung gagawin ko dito na ating dessert. At ang sarap nito mag-stocks, lalo na kapag ka ngayon tag-init, yung i-dessert mo lang after mo kumain. Lahat ng binuksan natin na delata dyan ay inilagay lang natin dyan. Itong mga liquid na form ay ilalagay lang natin dito sa ating batya. Tapos lalagyan at gagadgaran din natin ito ng ating Eden cheese. Yan. So, kayo nang bahala kung gusto nyo nang maglagay ng quick melted cheese, cheddar cheese, or original flavor cheese. At merong quick melted or yung parang pang burger na cheese. Usually, yun yung nilalagay ko kasi mas malinamnam yun para sa akin. So, nilagay ko na lahat dito yung mixed fruits. Tapos, nilagyan ko lang ng konting asin pa at nakukulangan ako dito sa cheese. Kaya naman, ginadgaran ko pa ito ng cheese. At nilagyan ko pa ito ulit ng isa pang lata ng condensed milk. Halu-haluin lang natin. So, tikman-tikman lang natin. Dapat mas matamis ng kaunti dun sa prefer nating tamis dahil kapag ka ito ay nilagay natin sa ref or nilagay natin sa freezer ay mas tatabang pa ito ng kaunti. Dito na tayo sa ating mga containers. So, eight containers yung nilagay ko dito. Tapos ay isa-isa. So, pinantay-pantay ko yan para naman walang lamangan kapag ka nagbigay tayo. Tas simot na simot yan. Saktong-sakto ito dito sa ating eight containers. Ayan. So, halos tigti three and a half cup ng ating nagawa dito sa ating kada containers. Ayan.
Takpan na natin. <laughs> Tamang-tama na mainit ang panahon, ang sarap nito, papak-papakin. O diba, kapag ka nag-costing pala kayo, gusto nyo itong ibenta or gawing negosyo, ay pwede nyo gawa ng costing ito at mas mapadali ang pagmumonitor ng inyong mga kita. Ayan, kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!